Sana sa Biyernes may bago na tayong Santo Papa. Ano po, no?
Puhon, brother.
Ha?
Puhon, puhon.
Puhon-puhon, no? <laughs> Okay. So, my dear brothers in Christ, um, uh, gospel na binasa natin sa gabi ito, no? Muling pinaalalahanan ni Jesus, no? Na kailangan kinakain natin yung tinapay na nagbibigay buhay. Kung tinapay na kailanman, hindi na tayo magugutom. Amen, no? Kaya, hindi na kayo dapat nagugutom.
Amen.
<laughs> So, kasi nga, yun ang pinakamahalaga, ano po? Yung pagkain nagbibigay buhay. So tayo mga tao, mahilig tayo sa mga signs, ano po?
Buhay.
Yung mahilig tayo sa signs na Lord, nung kayo ba ay nag-asawa, nanghingi kayo ng sign kay Lord na Lord, sana ba? Bigyan niyo po ako ng sign. Wala. So hindi nanghingi ng sign, ang sabi ni Lord, kunin niyo na. <laughs> Inuna. <laughs> So, makikita natin, mga brothers in Christ, sa buhay natin, sabi nga, hindi naman natin kailangan ng signs, ano po? Kailangan nararamdaman natin, no? Kung talagang tayo ay uh, sumusunod sa Diyos, tayo ay uh, nagbibigay ng oras para sa Diyos, nararamdaman natin yung pagpapala ng Diyos sa loob ng ating tahanan. Amen ba yun?
Amen.
So, maraming wala ngayon kasi uh, nangangampanya pa, no? Malapit na ang botohan sa darating na Lunes na. May napili na ba kayo?
Opo.
May napili na kayo. Sana yung napili nyo ay galing sa pananalangin. Ano po? Hindi galing sa ayuda, hindi galing sa pera, kundi galing sa pananalangin.
Amen. Amen. Amen.
Amen? So, ako kahapon, naglista na ako ng mga ano, doon ako sa tapat ng simbahan.
Amen.
Sabi ko, Lord, lista ko na nga yung mga iboboto. Kasi Bulacan, mas marami kami iboboto, di ba? May governor, may vice governor, may bukal, yung uh, Sangguniang Panlalawigan. Kayo, wala kayong gano'n, di ba? Meron na maraming bukal dyan, napakalat-kalat, no?
<laughs>
Yung mga walang buhok, <laughs> bukal.
Bokal.
<laughs> So, makikita natin, my dear brothers in Christ, na yun yung sa amin apat na wala kayo, di ba? Uh, yun lang ano namin, mas marami kami, may karagdagan na apat. Ano po. Anyway, so kailangan ipagdasal natin sa Diyos para, diba, sabi ko nga, malinaw yung sinabi na sa Biblia nakatala dito, na lahat ng umaasa sa tao ay hangal. Ulitin ko yun. Lahat ng umaasa sa tao ay hangal.
Amen.
Nandito po yun sa Bible. Pero umaasa sa Diyos, yun ang pinagpapala. Ayan. Kaya po, umaasa kayo na yung magiging mayor niyo, makatulong sa inyo?
Amen. Hindi po. <laughs>
Pangit din naman yun na hindi, di ba? Kung umaasa ka, pero mas umaasa ka sa Diyos. Amen ba yun?
Amen.
Hindi yung isma kasi pag siya nanalo, meron ganito, meron ganyan, meron ganyan. Bakit yung ibibigay ba nila sa inyo sapat sa pangailangan nyo?
Di po.
Di ba? Kulang din. Pero pag si Lord, no?
Unahin mo na sila.
Si Lord lang.
Si Lord lahat ng pangailangan natin at sobra pa sa pangailangan natin, yun ang ibibigay ng Diyos.
Amen.
Amen? O, alam niyo na.
Amen.
Kaya sabi ko nga, huwag kayong makikipagtalo, mas magaling ang kandidato ko.
Amen.
Hindi totoo yun.
Mas magaling si Lord.
Kasi hangal ang mga taong pinaglalaban ng tao. Yun ang pinaglalaban ng Diyos, yun ang pinagpapala. Amen. Kaya ba nakikipagtalo kayo kung sino ang kandidato niyo?
Hindi po.
Buti naman, ano? <laughs> Kasi nga, si Lord ang bahala. Amen? Yung tao sumasablay, ang Diyos hindi.
Amen. Hindi.
Kasi lahat ng kandidato, pag eleksyon, mababait lahat. Pinapangako lahat. Kasi Lord, pinapangako lahat
Amen.
Natutupad.
twenty-four seven. Araw-araw, lahat ng oras, lahat ng panahon, ang pangako ng Diyos hindi nababali.
Lahat.
Amen? Okay, sige po.
Amen.
So sa gabi ito, sabi na po kanina, no? Ito po yung pag-uusapan natin na we grow in waiting. Nandiyan na po ba? Ayan, wala Sister Cory kasi magsisibo sila. Ano oras ba ang flight nila? Madaling araw?
Five.
Bakit ba tinawag na madaling araw? Meron bang mahirap na araw?
Pabilis ang
Yung mga Tagalog dito, di ba? Sabi, bakit madaling araw? May meron bang mahirap na araw? Meron sinasabing tanghaling tapat. Meron bang tanghali na hindi tapat?
tapat-tapat.
Mga Tagalog na rin, ginugulo na kami mga Bisaya. Okay, sige. We grow in waiting. Wait for the Lord, be strong and take heart. And inulit niya ulit, wait for the Lord. Meron ba kayong hinihingi sa Diyos na hanggang ngayon inaantay niyo pa din na dumating?
Amen.
Marami, di ba? Lahat tayo. Ako, ako meron din.
Marami.
Pero sabi niya is, huwag natin bigyan ng time frame si Lord. Lord, tagal na Lord, ah, limang taon na Lord, wala pa din. Lord, sampung taon na, wala pa din. Oo, grabe naman kayo, Lord. Ginagawa ko naman yung pinagagawa niyo. Ah, nalulumbat ha.
Eh, ang sagot, ang sagot,
Hindi palit na lang kayo, ikaw na ang Diyos, siya na lang yung tao.
ang sagot.
Amen ba yun?
Amen.
So hindi natin pwedeng madaliin si Lord. Antayin natin si Lord na ipagkaloob sa atin kung ano man yung ibibigay niya sa atin. Sige po, ano sabi niya? We learn, we mature, we grow in waiting.
Sure, we grow in waiting.
So totoong naglilingkod sa Diyos, ay talagang ano yan, kahit na hindi pa pinagkakaloob sa Kanya yung hinihingi niya sa Diyos, ay tuloy-tuloy na Nagiging tapat sa Diyos, patuloy na naglilingkod, patuloy na ika nagpapasakop sa Diyos. Hindi yung Lord, sabi ko naman sa inyo, sana maging honor yung anak ko. Hanggang ngayon, no, di pa rin nagiging honor. Katabi lang ng honor. <laughs> Kailangan kaya magiging honor yung anak ko, di ba? Ay, bahala si Lord. Basta ikaw, patuloy ka lang na humingi sa Diyos at patuloy ka na nagpapakabuti. Nagiging mabuti kang anak, nagiging mabuti kang asawa, nagiging mabuti kang nanay. Di ba alam ko, mabubuti na kayo. Amen ba yun?
Amen.
Parang may nasagot, parang hindi ko sino.
Amen.
Amen! O, di ba? So habang tayo nagpapakabuti, nakikita ng Diyos yan, tayo ay kanya unti-unti, no?
Amen.
Talagang nandiyan dyan. Parating na. Dapat yun ang lagi yung sinasabi, parating na yung pagpapala ko, thank you Lord. So tuloy-tuloy ka sa pagiging mabuting tao. Di ba? Yan ang naalala ko na nabubuhay pa yung nanay ko. Ayaw na ayaw niya sinasabi, wala akong pera. Masama yun. Ano sabi ng nanay ko? Eh, mahirap lang kami nung araw, di ba? Vendor kami. Sinasabi ng nanay ko, huwag mo sasabihin wala tayong pera. Sabi mo, parating pa lang ang pera natin. Kaya ba ganun din?
Amen.
Sabi ni R J, R J ba tawag sa isa school? Hindi. Jacob lang. Ay nila yung Roman Jacob. So sabi na, na ano, wala pa ba? Wala pa ba yung uh, medal mo? Kang alala, mama, parating na. Yan, ganun, di ba, no? Yan ba sa mo? Parating na. <laughs> Di ba, ganun lang naman eh. So, natutunan ko yun sa nanay ko. Ayaw na ayaw niya yung sinasabi, uh, may pera ka ba dyan? Wala akong pera eh. O sabi ng nanay ko, huwag niyo na sabihin niya. Sabihin niyo lang, parating pa lang ang pera natin. Kaya may dumadating. Kaya mga nagsasabing walang pera, eh lagi wala talagang pera. May yung katabi mo, mukhang may pera ba yan?
Amen. Marami.
Marami. Parating para. Para. So, ganun lang.
Dumating na.
Para, no, may duma- kasi totoo yun, no, obserbahan ko yun. Doon sa mga kamag-anak namin na sinasabi, pagka, siyempre minsan nangangailangan ka, di ba? Lalapitan mo. Lahat na lalapitan mo, sabihin walang pera. Lagi nagsasabi walang pera, naghirap, no? Pero yung pagka ano, na nagdamot kahit konti, mas lalong dumami ang pera. Amen ba yan? Kaya ba gano'n din pag may lumalapit sa inyo? Ipagcha-chapter na naman kita para magkapera ka. Kung meron ka naman konti, abot-abot ng konti. Di ba, no? So sabi nga, isang natutunan ko sa buhay, no? Na tinuturo yan ng mga expert. Kahit nung nag-aaral pa ako sa isang eskwelahan, sabi niya, pag may nangutang sa inyo, huwag mong pautangin. Bigyan niyo kasi mahirap maningil.
Kasi pag nanghiram ka ng sampung libo, kaya mo lang ibigay, limandaan, bigay mo limandaan. O hindi mo na sisingilin yung limandaan. Bahala na siya sa nine thousand five hundred. Kaysa ibigay mo yung buong sampung libo, ha, mabait lang yan pag nanghirap. Pag siningil na yan, galit pa. Hindi ka makapag-antay. Takbo tayo tayo mo, ano lang, galit pa, no, di ba? Kaya natutunan ko yun, sa school pa lang tinuro ng professor ko yun. Kung may nanghiram sa akin, binibigyan ko na lang. Yung kaya kong ibigay kung magkano man. Yung kulang, bahala na siya maghanap sa iba. Basta importante, may naiabot ako. Ganon din po ba kayo? Alam niyo na. Ganon din daw sila. Lapit tayo mamaya, ha? <laughs> Okay. So, sige po. So, sabi niya, waiting is a moment to strengthen our faith and become closer to God. So, habang nag-aantay tayo, luhod lang ng luhod. Habang nag-aantay tayo, magpasakop lang tayo, magpasakop sa Diyos. Maging masaya lang tayo. Amen ba yun? Masaya pa ba kayo?
Amen.
Talaga?
Amen.
Masaya pa ba kayo nag-aantay na makapiling si Lord?
<laughs>
Amen pa rin. <laughs> Ba't ayaw niyo ba? Ayaw makapiling si Lord? Oh, eh, yun ang ano natin, yun ang pinaka-ultimate destination natin.
Gusto.
Eh, hindi natin mapipigilan yun.
Amen.
Eh, huwag lang kayo magmamadali. Eh, bukas na, maaga pa eh. No? Bukas na, nandito pa tayo.
<laughs>
<laughs> So, nagiging malapit tayo dapat sa Diyos. Habang may inaantay tayo kasi, habang tayo nabubuhay, meron tayong mga hinihingi sa Diyos. Wala po yan sa edad, no? Kagaya ng isang lola, no? Yung na-interview natin sa ating biyayang bigas, no? Ano na siya, eighty-four years old, taga Pasay. Sa Pasay, nagulat talaga ako, no? Gaganda ng bahay. Tapos pagpasok ko sa eskinita, meron pa ng mga ano doon, mga maliliit-liit lang na mga bahay-bahay, no? Walang tubig, walang kuryente. So, sabi ni Lola, ilang taon na po kayo? eighty-four na ako. Ano pa po hinihingi niyo kay Lord? Sana buhayin pa niya ako ng mahaba-haba hanggang sa makagraduate na yung ako po ng senior high school. Yun lang ang prayer niya. eighty-four years old. Walang, uh, kur- uh, walang kuryente kasi nagsusolar-solar lang si nanay. May tubig naman. Walang appliances. Sabi ko, Nay, gusto niya ng T V? Hindi na. Wala naman akong pambayad sa kuryente. Huwag na lang. Labas na lang ako. Kausapin ko na lang yung mga, ano dyan, mga, mga Good Samaritans, di ba, no? Di pala Good Samaritan. <laughs> Good Samaritans.
Sa Martes.
<laughs> So, sabi ko na lang sila, no? Then, pagkatapos mag-usap, di pasok sa loob.
Amen ba yun?
Amen.
Eh, ano eh, pagka, anyway, mapapanood nyo naman yun. Diba parang yun lang ang prayer niya. Dugtungan pa ni Lord yung buhay niya hanggang makagraduate lang yung apo niya. Tapos pwede na siyang kunin. Di ba? Napakasimple. Amen ba yun? Hindi humingi ng maraming pera.
Amen.
Hindi humingi ng kung ano mang mga kayamanan pa. Extend lang ang buhay niya hanggang sa makagraduate lang yung apo niya ng senior high school. Di man lang college. Tapos eighty-four na siya eh. Amen? eighty-four years old na, naglalaba pa mano-mano. Because ay kaya pa maglaba tayo mano-mano lang. Kaya pa na. Grabe, eighty-four years old, naglalaba mano-mano. Kayo ba naglalaba kayo mano-mano pa? Talaga?
Washing.
Yung iba, mga arte lang, mga tema arts. Alam niyo yung tema arts, di ba? No? Alam niyo yung mga tema arts? Mga arte, di ba? No? Oh, tema arts. <laughs> Okay. So, eh, hindi na nakakapaglaba, no? Walang washing machine. Pag walang spinner, pag walang dryer. No? Arte-arte, no? Mga kagandahan, di ba?
Automatic na.
<laughs> So, makikita natin, my dear in Christ, na dapat sa pag-aantay natin, patuloy tayo nagiging tapat at totoo sa Diyos. Marami nagsasabi ngayon yan, di ba, mga kandidato, oh, tapat at totoo. Utot mo, blue, sabi ni Brother Odi, di ba? <laughs> So, ang totoong tapat at totoo, si Lord lang. Wala nang iba pa. Amen? Sige po, ano sabi niya? God is working in the background, getting us ready for whatever is coming.
God is working in the background.
Akala mo lang walang ginagawa si Lord, pero meron, meron, meron. Oh, namatay na kasi yung nagsabi nun, di ba? Walang himala.
Si Nora.
Yung nagsabi, meron, meron, meron. May sumagot sa background. Napanood yung eksena na yun? Wala yun, sa kanto-kanto lang yung sumagot na meron, meron, meron. <laughs> So, makikita natin, my dear in Christ, na akala mo lang walang ginagawa si Lord. Pero meron. May inahanda siyang sorpresa para sa bawat isa sa atin na nagiging tapat sa Kanya habang nag-aantay. Kasi talo ini. Di ba? Tingnan niyo yung ano, yung, uh, yung mga kababaihan, di ba? No? Naalala niyo, habang inaantay yung bride, naalala niyo yung eksena na yun sa gospel? Hallelujah. <laughs> Yung naubusan ng langis, di ba?
Amen.
No?
Naubusan na ng
Naubusan eh. Umalis sila. Eh, dumating yung bride.
parable of the
Ay, yung groom pala, sorry. Dumating yung groom, di ba?
wise.
Umalis sila. Hindi na sila pinapasok. Di ba? Kasi naglibang-libang ng konti. Sabi ko, Lord, di muna ako magsisimba kayo, Lord. Di muna ako magdadasal. Di niyo pa naman binibigay yung ano ko, hinihingi ko. Eh, wala na. Hindi na ibibigay ni Lord sa iyo yung hinihingi. Kaya tuloy-tuloy lang. Walang putol. Mahirap. Mahirap, pero wala ka namang asahan.
Amen? Wala tayong asahan kundi si Lord lang talaga.
Amen.
Kaya antay-antay lang, nakakainip, pero darating. Amen ba yun? Kaya habang naniniwala kang parating, lagi ka nakangiti. Hindi ka nakakasimangot. Di ba? Sa friends, wala na nagsisimangot, di ba? No?
Amen.
Lahat lagi na nakangiti, kaya may problema, di ba?
Amen.
Si Brother Orlando nga kanina, habang naghahanap ng bibili sa labas, nakapayong pa eh. Kaya palipat-lipat ng tindahan. Sabi ko, lahat siguro ng tindahan, binila nito.
<laughs> Mura.
Kaya hindi ka na nakita. Mukhang ilang tindahan yung napunta ko, mga lima. Mga limang tindahan yung uh, sinurvey mo, di ba? No? May nabili ka ba? Wala. <laughs> So, sige po. But as for me, I was in hope for the Lord. I wait for God my Savior.
Wait for God, my Savior, my God, hear me.
My God will Pakinggan tayo ng Diyos. Hindi bingi ang Diyos.
Amen.
Amen ba yun?
Amen.
Tayo ang madalas ang bingi.
Amen.
Bakit? O balikan natin yung kwento ng multiplication of the loaves, di ba? Kailan lang yun? Yung nakaraang linggo, di ba? Yan yung gospel natin ng linggo, di ba?
Ah, apo, apo.
No? So, hindi naman agad nagbigla, nagmilagro si Lord eh. Meron muna siyang hiningi. Sabi niya, anong meron kayo dyan?
Isda.
Humingi muna si Lord bago siya nagbigay.
Bigay.
Kayo ba? Habang may hinihingi kayo sa Diyos, may binibigay din kayo sa Diyos?
Amen.
Di ba? Hindi naman pwedeng hingi ka lang ng hingi ng hingi. Gusto mo magmilagro si Lord sa buhay mo na wala ka namang binibigay. Eh, babalikan natin yung multiplication of the loaves. Isang bata, may dalawang, dalawang isda, limang tinapay. So may hiningi muna si Lord bago niya pinakain yung mahigit sa limang libo. So ganun din sa buhay natin, gusto mo magmilagro si Lord sa buhay mo, anong kaya mo ibigay sa Diyos? Meron ba? May binigay na ba kayo sa Diyos? Hindi ko alam kung ano yun. Kasi iba-iba ang bulong sa atin ni Lord. Amen?
Amen.
Iba-iba yung binubulong sa atin ni Lord. Anak, alam ko, gustong gusto mo to. Kaya lang ito ba kaya mo ibigay sa akin para maibigay ko sa iyo yung gusto mo? May mga ganong bulong si Lord eh. Ang tanong, nakikinig pa ba tayo sa Diyos?
Amen.
Baka yung bulong ng kapitbahay ang naririnig ko. Mare, merong bigayan doon, limandaan, di ba?
<laughs> Bigayin doon bigas.
Ano yung limandaan? Dapat limang daang libo na galing sa Diyos. Amen ba yun? Ano yung limandaan? Meron doon bigay. Nung nagagawa kami, nag-iyayang bigas nung uh, nakaraang Martes, may pila sa mga barangay. Sabi ko, ano yung pila na yan? Eh, Bigayan po yan ng limandaan, brother. Limandaan lang, haba ng pila, init-init. Pati na lang binahay-bahay ng mga barangay yun. Na dito ba may ganun din? Di napipila pa kayo? Sa halagang limandaang piso?
Dati.
Wala. Ngayon, ano na? Dinadala na sa inyo.
GCash. <laughs> Joke.
Wala din. Gapang. Hindi ko alam kung buong barangay yun. Baka kay chairman lang yun. Baka may nagbigay kay chairman ng pera. O kada binibigay, boto mo si ano ah. Boto mo si ano. Sabi ko, limandaan ang init-init. Ako, hindi ako pipila doon.
Sa probinsya yon.
Para sa limandaan lang. Papipilahin ka ng dalawa, tatlong oras, tirik yung araw. Di na, kay Lord na lang ako hihingi.
Senior.
Mas malaki magbigay. Si Lord, hindi ka pa papipilahin sa mainit sa arawan.
Amen.
Amen ba yun?
Amen.
Sulitin ko yung tanong ko. Marami kayong hinihingi sa Diyos. Marami akong hinihingi sa Diyos. Anong kaya mong ibigay sa Diyos para ibigay sa iyo ng Diyos ang hinihingi mo sa Kanya? Yan. Huwag niyo tanungin sa akin kung ano yun. Tanungin niyo si Lord. Gagawin niyo ba yan?
Amen. Amen.
Mamaya bago kayo matulog, sabi niyo, Lord, alam ko Lord, matagal na po itong hinihingi ko Lord eh.
Amen.
Gusto ko na magkaroon ng negosyo, magkaroon ng malaking kita. Gusto ko maging maayos ang pamilya namin. Gusto ko Lord, maging maayos ang mga bata. Ano po ba ang kailangan ko pang gawin, Lord, para ipagkaloob niyo na po sa akin ng mga hinihingi? Gagawin niyo ba yan?
Amen.
Sabi niyo, may ganun pa ba? Grabe naman si Lord. Ibabalikan natin ang kwento ng multiplication of the loaves. Sinimulan ng Diyos sa paghingi. Anong meron kayo dyan? Yun ang pinadami ng Diyos. Yung ibinigay ng bata. So ganoon din tayo. Hanggat wala tayong binibigay sa Diyos, luhod ka na ng luhod. Lumina ka na ng lumina, tsakot ka na ng... Tapos wala naman. Suplado ka pa din. Masungit ka pa din. Wala din. Baliwala yung pagdarasal kung hindi ka nagiging banal. Banal na ba yung katabi mo? Banal na. Talaga. <laughs> Okay, sige po. Kung sabi niya, hope on someone who never disappoint. Pag sa Diyos ka umaasa, hindi ka kailanman mabibigo.
Amen.
Amen ba yun? Eh, ang ganda na sinabi ng kanta, di ba?
Amen.
Umasa ka sa Diyos ang mabuti gawin. Hindi niyo alam yung kanta na yun. Hindi niyo kinakanta. Ano kinakanta niyo? Apite, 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 apite. Anong meron doon? <laughs> Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin. Hindi pa napapakinggan yung kanta niya. So anong simbahan ba kayo nagsisimba?